Welcome back sa Baku Recaps YouTube channel. Sa video na ito ngayon ay masasaksihan nyo ang 2025 Samurai Martial Arts Action Series na may pamagat na Simulan na natin. Sa digmaan ng Boshin ay napasabak ang mabangis na samurai na si Shujiro. Natunto nila ang kampo ng kalaban at agad niyang hinarap ang pinuno nito na madali naman niyang natalo. Inakala nila na tapos na ang digmaan ngunit bigla silang napaulanan ng mga cannonball. Naubos ang lahat maliban na lang sa kanya. Pagtapos ng Boshin War ay pinagbawal na ng kanilang gobyerno ang pagiging samurai. Lumipas ang 10 taon ay normal nang namumuhay si Shujiro. Kaso lang merong epidemya ng kolera sa kanilang lugar at naapektuhan nito ang kanyang anak na si Rin, maging ang kanyang asawang si Shino. Binabagabag rin siya ng kanyang PTSD mula sa Boshin War kahit na 10 taon na ang lumipas. Para sa panglaban sa kolera ay tinangka niyang ibenta ang kanyang espada ngunit hindi ito binili. Sa labas ay nabalitaan niya ang patungkol sa isang tournament na maaari daw manalo ng 100,000 yen ang mga lalahok sa tournament. Pag-uwi ng bahay ay laking gulat niya nang masaksihan ang panghihina ni Rin na nauwi rin sa kanyang katapusan. Nagluksa ang mag-asawa mula sa pagkawala ng kanilang anak. Dahil dito ay napagpasyahan na niyang sumali sa tournament at sa sumunod na araw ay naglakbay na siya patungo sa Kyoto. Nakituloy siya sa kanyang kaibigan na sinabing madaming samurai ang nagbabalak ring sumali sa paligsahan. Kinagabihan ay nagpatuloy na siya sa venue upang mag-participate at sa loob dito ay nakita niya ang halos 300 mga kalahok. Nakilala niya si Tachikawa na mula pa sa malayong lugar kaya na-realize niya na galing sa iba't ibang sulok ng Japan ang mga samurai na kalahok. Dumating na ang host na si Enjo na kinumpirma rin na totoo ang pabuya kaya naman mas lalong ginanahan ng mga samurai. Biglang dumating sa lugar ang pulis na si Ando para hulihin sila dahil sa paglabag ng batas. Tumanggi si Enjo kaya naman sumugod na siya ngunit una siyang napugutan ng bodyguard nito na si Sakura. Nagpatuloy ang event kung saan binigyan sila ng tig-iisang wooden tag. Pinaliwanag na rin ni Enjo ang laro na tinatawag na Kudoko. Dito ay kailangan nilang maglakbay mula sa Kyoto hanggang sa Tokyo. Ngunit kailangan nila ng points para makapasok kada checkpoint. Agad na realize ng mga samurai na kailangan nilang paslangin ang mga kakompetensyang kalahok para makuha ang kanilang tag na katumbas ng isang puntos. Nagpanik ang ilan at tinanggal ang kani-kanilang mga tag. Binigyan sila ng 10 segundo para isuot itong muli at nang maubos ang oras ay pinaslang na sila. Nakita ni Shujiro sa lugar ang batang si Futaba na nagpaalala sa kanya sa yumao niyang anak na si Rin. Nag-countdown na si Enjo at pagtapos nito ay nagsimula na ang Battle Royale kung saan naka-first blood si Bukotsu. Nagkaroon ng matinding bakbakan sa lugar. Dahil sa PTSD ay puro ilag at salag lang ang nagawa ni Shujiro. Nang tutulungan niya si Futaba ay humarang si Raizo na agad naman niyang nataboy. Na-reach niya si Futaba at nasagip ito ngunit kalaunan ay nanakaw ang tag niya. Bago maubos ang 10 segundo ay nakuha ito pabalik ni Shujiro at muling nailigtas si Futaba sa kapahamakan. Nagpatuloy sa pagtakbo ang dalawa at na-excite naman si Bukotsu nang makita si Shujiro.
Matapos naman magkaroon ng dalawang tag ay una nang nakalabas ng venue si Ukyo. Agad itong ibinalita sa mga VIP na nanunood mula sa malayong lugar. Nakapagtago sila Shujiro ngunit kulang pa sila ng isang tag para parehong makalabas ng lugar. Natagpuan rin sila ng kalaban na samurai ngunit agad itong napaslang ni Kyojin. Nagmagandang loob rin ito at ibinigay ang tag kay Shujiro. Tinangka na ng dalawa na lumabas ngunit muling humarang si Raizo. Umilag at nag-block si Shujiro at kalaunan ay nagawa niyang mapabagsak ang baboy. Dahil dito ay nakalabas na sila ng lugar habang dinudumog si Raizo. Matapos ang verification ay nakalabas na ang dalawa. Habang tumatakbo sa unang checkpoint ay humarang si Bukotsu sa kanilang daan. Dahil ito sa pangarap niyang makalaban si Shujiro na tanyag pala sa bansag na Kokusho the Manslayer. Nagsimula ang laban ni Shujiro kay Bukotsu pero nakatakas siya na umepal ang ilang samurai sa kalagitnaan nito. Nakahabol si Bukotsu at nag-defense mode na naman si Shujiro habang pinipilit na tumakas. Ayaw siyang lubayan nito kaya naman napilitan na siyang bunutin ang kanyang katana. Gayunpaman ay puro salag at ilag pa rin ang kanyang ginagawa kaya naman na-frustrate si Bukotsu dahil ayaw niyang ilabas ang pagiging Kokusho. Biglang nag-beast mode si Shujiro at ilang saglit lang ay muntik na niyang mapugot ang ulo ni Bukotsu. Muling na-frustrate si Bukotsu pero dumating si Futaba sakay ng kabayo kaya naman nakatakas sila. Nakituloy ulit sila sa hotel ni Yahi at dito ay nagpasalamat si Futaba sa pagsagip sa kanya ni Shujiro. Kinwento niya ang kanyang nakaraan kung saan tinamaan ay ng kolera ang kanilang lugar. Inampon ng kanyang ina ang mga naulilang bata at dahil sa kakulangan sa pera ay tanging dasal lang ang kanilang nagawa. Sa araw na ito ay nahawaan na rin ng kanyang ina kaya naman napilitan na siyang manlimos hanggang sa mabasa niya ang pabuya sa tournament. Ang mga ulilang ampon ay unti-unti na ring binawian ng buhay at dahil dito ay sumali na siya sa palaro. Biglang pumasok sa kanilang kwarto si Kyojin na nag-offer na mag-form sila ng alliance para sa larong ito. Binahagi rin niya ang kanyang calculations kung saan siyam na samurai ang maaaring makarating ng Tokyo pero hindi siya sigurado kung paghahatian ba nila ang 100,000 yen o paglalabanan ito. Sa huli ay binigyan niya ng oras si Shujiro para pag-isipan ang kanyang offer. Samantala nilipon ng palaro ang mga bangkay ng samurai at sinabihan ang mga VIP na may meeting sila sa organizer mamaya. May meeting rin sa Home Ministry patungkol sa balita ng tournament at sa huli ay inutusan ng Home Minister si Kawaji na siyasatin ang patungkol dito. Nagising si Futaba at naglakad sa kagubatan kung saan muli siyang nagdasal. Nakita siya ni Shujiro na muli ring naalala ang yumao niyang anak. Nagpatuloy ang dalawa sa paglalakbay kung saan nakasalubong nila si Tachikawa at ilang samurai na desperado na mag-surrender para makauwi. Kahit na may mga bantay ay bigla nilang pinagtatanggal ang kanilang mga tag at pagtapos ng 10 segundo ay pinaulanan na sila ng mga bala. Na-trigger ang PTSD ni Shujiro mula sa Boshin habang binabalaan siya ng guard. Dahil sa kabastusan nila sa mga samurai ay biglang pinugutan ni Shujiro ang bantay. Sinugod rin niya ang mga kasamahan nito at inisa-isa sila habang iniilagan ang kanilang mga bala.
Nanginig ang itlog ni Futaba nang makita ang kanyang tinatagong lakas. Sa kabila na nangyari ay inutos lang ni Sakura na i-report ito sa organizer. It turns out na kilala rin pala niya ang Kokusha the Manslayer. Samantala nanakit ng mga sibilyan si Bukotsu pero biglang dumating si Ukyo at pinigilan siya. Nagkaroon ng flashback kung saan nang ipagbawal ng gobyerno ang mga samurai ay inabandona ang angkan ni Ukyo ng kanilang master. Dahil dito ay nawala ang kanilang mga ari-arian at namuhay sila sa kahirapan na humantong sa pagsali nga ni Ukyo sa palaro. Nagkainitan sila Bukotsu at Ukyo na nauwi sa kanilang paglalaban. Dito ay mas nangibabaw ang expertise ni Ukyo sa katana at pinagmukhang tanga si Bukotsu na nagawa rin niyang ma-disarm. Kaso lang may isa pa itong armas at wala ring bahid ng takot sa kanya. Muli siyang nangibabaw pero mas baliw si Bukotsu na nagawa ring kagatin ang daliri ni Ukyo at pakainin siya ng mga atake. Naputol ang eksena kung saan bitbit na ni Bukotsu ang ulo ni Ukyo at nabitin pa talaga siya sa naging laban. Nagtungo sa isang mansyon ng mga VIP at dito ay nabalitaan nilang hindi labag sa patakaran ang pagpaslang ni Shujiro sa mga sundalong bantay. Pagtapos ay nagpustahan sila kung sinong samurai ang unang makakadaan sa checkpoint. May report na si Kawaji sa Home Minister at dito ay nakonclude niya na tila babalak mag-alsa ng mga samurai laban sa gobyerno. Samantala habang naglalakbay ay biglang hinarangan sila Shujiro ng Spear Twins. Inatake ng kambal ang dalawa at ginawa ni Shujiro ang lahat upang sila'y makatakas. Nang makalayo ay bigla namang inatake si Shujiro ng samurai na si Iroha na tila ba may matinding galit sa kanya. Na-reach sila ng Spear Twins at hindi nagtagal ay napalibutan na rin ng iba pang mga samurai. Hinabol ang tatlo pero nagtulong sila Iroha at Shujiro upang ma-deflect ang mga pana at paslangin ang ilan sa kanila. Gayunpaman ay na-corner pa rin sila ngunit dumating ang expert archer na si Kamui Kocha at isa-isang pinakain ng pana ang mga kalaban. Pinaliwanag niya na ayon sa kanyang clan ay matinding kasalanan ang pananakit sa mga bata kagaya ni Futaba. Kaya naman hindi niya aatakihin sila Shujiro dahil pinoprotektahan nila ito. Kumuha sila ng mga tag para sa checkpoint at kalaunan ay naisipan ni Iroha na sumama sa kanila. Narating na nila ang Seki checkpoint kung saan chinek ni Tsurubami kung may 3 points ba sila at sa huli ay pinalitan niya ang mga ito ng red tag na 3 points din ang katumbas. Natuwa naman ang mga VIP nang malaman ang resulta ng kanilang pinagpustahan at sa huli ay pinagpatuloy nila ito. Tumuloy na ang tatlo sa hotel kung saan nag-aabang na si Kyojin. Naisip ni Shujiro na baka may relasyon ang Kodoku sa kwento kung saan 100 insekto ang nilagay sa garapon at ituturing na Diyos ang isang matitira sa mga ito. Dahil sa kwento ay nakonsider nila na baka isa lang ang mananalo sa tournament na ito. Gayunpaman ay tinanggap na ni Shujiro ang request ni Kyojin na mag-form sila ng alliance. Nagkaroon ng taimtim na usapan sila Shujiro at Iroha. Na-reveal ang kanilang nakaraan sa Kyohachi Ryu School na pinaniniwalaang nagpasimula ng swordsmanship. Extinct na ang teknik nito ngunit may 8 mga ampon na tagapagmana ang nagsanay ng 10 taon para dito at it turns out na isa si Shujiro at Iroha sa mga ito.
Naisipan ng kanilang master na tapusin na ang training at binunyag sa kanila na kailangan nilang magpatayan dahil iisa lamang ang magmamana nito. Tinanggap nila ang kanilang kapalaran at ayaw rin nilang tumakas sa takot na baka paslangin sila ng halimaw na si Gentosai na never pa naman nilang nakita. Gayunpaman ay ayaw ni Shujiro na paslangin ng mga tinuturing niyang kapatid kaya naman naglakas loob siya at tumakas ng lugar. Sa kalagitnaan nito ay narinig niya ang bell ni Gentosai at nagmadaling tumakbo. For some reason ay hindi rin siya hinabol nito at tuluyan ng nakatakas sa lugar. Naikwento ni Iroha na pagtapos niyang tumakas ay tinangka silang paslangin ng master ngunit nag-stand up ang kapatid nilang si Ika para harapin ito. Dahil sa kanya ay nakatakas sila ngunit dahil bawal humawak ng espada ang mga babae ay hindi naging maganda ang buhay ni Iroha. Ayon sa kanya ay hinahunting rin siya ni Gentosai kaya naman labis niyang sinisisi si Shujiro para sa kanyang mapait na kapalaran. Samantala nakasalubong ng ilang samurai si Gentosai na kasali pala sa tournament na ito. Tila ba may hinahanap itong tao at maaaring si Shujiro ito dahil nakita rin niya ito sa venue. Sa huli ay walang ka-effort-effort na pinaslang ni Gentosai ang mga samurai. Ang buong pangyayari ay nakita sa distansya ni Sansuke na isa rin sa mga walong kapatid ni Shujiro. Muli naman pumunta si Kawaji sa minister para ibahagi ang kanyang natuklasan na ang apat na Zaibatsu ay may kinalaman sa pagtitipon ng mga samurai. Naalala ni Iroha ang kanyang nakaraan kung saan para kumita ay naging performer siya pero ang gusto ng audience ay ang kanyang katawan. Isang araw ay binisita siya ni Sansuke na binalita na napaslang na daw ni Gentosai ang kapatid nilang sina Shichiya at Fugoro. Hinahunting pala nito ang mga ampon matapos silang tumakas sa Kyohachi Ryu. Kasama ang natitira nilang mga kapatid ay naisip niyang sumali sila sa tournament upang pagtulungan na talunin si Gentosai. Kinaumagahan ay binahagi na ni Kyojin ang kanyang mga plano kung saan mag-aalay sila ng isang kalahok sa mga pulis para malaman kung ano ang magiging reaksyon ng organizer. Pangalawa ay tutuklasin nila kung saan dinadala ang mga bangkay ng mga eliminated na samurai. Sinimulan nila ang misyon sa pagpasok sa isang bar upang maghanap ng kalahok na iaalay sa mga pulis. Biglang sumulpot ang isang businessman na contestant rin ng tournament. Nagbayad siya ng mga tao upang ipatumba ang kanyang mga kakumpetensya. Nagtulong-tulong ang mga bida para talunin ang mga kalaban. Pinamalas nila Shujiro at Iroha ang skills ng Kyohachi Ryu. Ginamit naman ni Kyojin ang kanyang mga teknik bilang ninja at sa huli ay natalo nila ang businessman. Nang pipili na sila ng alay ay nagmakaawa si Shinosuke na i-spare ang kanyang buhay. Pumayag si Kyojin kapalit ng kanyang serbisyo kaya naman pinili na lang nila ang businessman. Bago umalis ng lugar ay binigyan ni Kyojin si Iroha ng smoke bomb. Samantala inutusan ni Okubo si Kawaji na tuklasin ang kinaroroonan ng mga Zaibatsu. Nababagot naman si Bukotsu at naghanap ng makakaaway. Nagkaroon siya ng interes kay Kamui Kocha kaya naman pumaslang siya ng sibilyan para makuha ang atensyon nito.
Hinarap siya ni Kamui Kocha na nagpaulan agad ng mga pana at sa isang punto ay nag-trick shot pa ito. Gayunpaman ay nakalapit si Bukotsu pero nakapalag pa rin si Kamui Kocha ng close combat. Sa huli ay pinigilan sila ni Sakura dahil tumawag na daw ng pulis ang mga sibilyan. Sa ministry ay pinuntahan ni Hisoka si Okubo ayon sa mga mensahe na kanilang nadiskubre. Na-trace na din nila ang pinanggalingan ng mga ito kaya naman kumilos agad si Kawaji para puntahan ang lugar. Samantala inalay na nila Kyojin ang businessman sa mga pulis na dinala agad ito sa kanyang selda. May dumating na kaduda-dudang mga pulis kaya naman kumilos na si Kyojin. Sa loob ng kulungan ay walang awang binaril ang businessman. Nakapagtago si Kyojin at nagawang siyasatin ang lugar. Kaso lang bumalik ang mga ito at tinangka ni Kyojin na magpalusot ngunit kilala siya ng mga ito dahil sila ay mga sundalo pala ng tournament. Nagtulong naman sila Iroha at Futaba upang i-lure ang mga sundalo sa katawan ni Shujiro na nagpapanggap na patay. Kinumpirma nila ang kanyang identity at sinakay ito sa rickshaw habang palihim silang sinusundan nila Iroha. Dinala siya sa isang bangko kung saan sinabihan nila ang tauhan na i-report sa headquarters na eliminated na si Shujiro. Gumising si Shujiro at nag-sneak upang masakal ang sundalo. Sa labas ay nakita naman nila Iroha si Sakura papasok ng lugar. Agad nagtago si Shujiro ngunit agad din siyang natuklasan ni Sakura. It turns out na magkasangga pala sila dati sa Boshin War at ang tunay na pangalan nito ay Hanjiro. Nasa magkatunggaling panig na sila ngayon kaya kailangan nilang maglaban. Balik sa ministry, nadiskubre ni Hisoka na ang mga telegrama ay dinadala mismo sa kanilang pulisya. Dahil dito ay pinagdudahan nila si Kawaji na kasalukuyang nasa biyahe papunta sa mansyon ng mga VIP. Pagdating dito ay na-reveal na tama ang kanilang hinala dahil si Kawaji pala ay kasabwat sa tournament na ito. Naipanalo ni Shujiro ang Boshin War at kasangga nila ang kapulisan na pinamumunuan ni Kawaji. Noon pa man ay may galit na siya sa mga samurai at naniniwalang dapat mawala sila sa mundo. Kaya naman ipinag-utos niya na paliguan sila ng cannonball na nagdulot nga sa trauma ni Shujiro. Nagsimula na ang laban nila Shujiro at Sakura na tila ba magkasing bangis lang. Naputol ang espada ni Shujiro kaya naman gumamit siya ng spear at karit. Ginamit niya ang putol na espada pero sa huli ay na-overpower siya ni Sakura. Buti na lang ay binato ni Iroha ang smoke bomb kaya naman nakatakas si Shujiro. Hinarap na rin ni Kyojin ang mga pulis at matapos ang struggle ay nakatakbo siya palabas. Hinarangan siya ng ibang mga pulis pero sa huli ay nagawa pa rin niyang makatakas kasama si Shinosuke. Nag-regroup ang mga bida at matapos ang palitan ng impormasyon ay nakonclude nila na ang organisasyon ay may kapit sa kapulisan. Pinaalala ni Kyojin kay Shujiro na maging siya ay may kapit rin sa gobyerno dahil naipanalo niya ang Boshin War. Kaya kinaumagahan ay umalis siya upang magpadala ng telegram at agad namang nakilala ni Hisoka ang kanyang pangalan. Nagkaroon sila ng pribadong usapan kung saan nanghingi si Shujiro ng proteksyon kapalit ng impormasyon na ibibigay niya ukol sa iniimbestigahan nilang Kudoko. Samantala sa picture ay na-reveal na si Kawaji ay dating samurai.
Dumating si Shinpei at kinuha ang mga nakalap na telegram upang subukang i-decipher ang mensaheng nakasulat dito. Pagtapos ay dumating din si Hisoka at binahagi kay Okubo ang naging usapan nila ni Shujiro. Binanggit niya na kasabwat ang pulisya sa Kodoko at walang duda na kasali si Kawaji dito dahil siya ang head of police. Sa pagbabalik ni Shujiro ay naglakbay na sila patungo sa Chiryujuku. Kinumpirma ni Tsurubami ang kanilang 5 points at pinalitan ito ng blue tag. Kaso lang isa lang ang puntos ni Shinosuke kaya naman iniwanan siya ng grupo. Umiyak si Futaba at nagmakaawa sa kanila na tulungan si Shinosuke na makadaan. Nadulas si Tsurubami at binanggit na sayang lang ang puntos dahil walang pag-asang makapasok sa Final 9 si Shinosuke. Gayunpaman ay na-inspire sila Shujiro sa kabaitan ni Futaba kaya naman isa-isa silang nagbigay ng spare tag kay Shinosuke na labis nagpasalamat sa kanila. Maya-maya ay natuklasan ni Bukotsu na dumaan sila Shujiro sa lugar na ito at gamit ang sandamakmak niyang tag ay madali siyang nakadaan ng Chiryujuku. Samantala sinukuha na ni Shinpei ang cipher ngunit nakita niya ang inuwing libro ni Kawaji galing Europa. Dito ay natuklasan niya ang susi sa cipher at agad na-solve ang mensahe ng telegrama. Nagmadali siya para ibahagi ito kay Okubo ngunit biglang humarang si Enjo na di nag-atubiling ipatapos siya sa kasamang pulis upang mapanatili ang kanilang sekreto. Sa sumunod na araw ay humiwalay sila Kyojin kina Shujiro sa takot na baka makilala sila ng mga pulis mula sa nakaraang insidente. Sa daan ay nakasalubong niya si Sansuke ngunit bigla siyang inatake ng kapatid nito na si Shikura. Sinabi niya na hindi siya kalaban at kasama niya ang kapatid ng dalawa na sila Shujiro at Iroha. Nasa lugar din ang isa pa nilang kapatid na si Jinroko ngunit hindi nito alam ang daan sa Chiryujuku. Napadpad sa isang piyesta sila Shujiro pero hindi nila alam na nakasunod lang si Bukotsu at maging si Gentosai ay nasa lugar din para paslangin si Iroha. Pagtapos bombahin ng pulisya ang mga samurai ay inakala natin na si Shujiro lang ang survivor pero kasama pala niya si Bukotsu sa digmaan na yon. Dahil adik sa pagpaslang ay inatake nito si Shujiro ngunit wala naman siyang kapalag-palag sa kanya. Ilang segundo lang nagtagal ang laban bago siya matalo. Sa kabila ng lahat ay inispare ni Shujiro ang kanyang buhay. Kinulong si Bukotsu at sa loob ng 10 taon ay na-depress siya dahil namimiss niya ang digmaan. Isang araw ay pinuntahan siya ni Sakura na inimbitahan siyang sumali sa tournament kung saan malaya siyang makakapaslang. Tinanggap niya ito kaya naman bumalik na ang kanyang gana mabuhay. Sa kasalukuyan ay nagpadala ng telegram si Okubo kay Kawaji at ayon dito ay nagre-request siya na mag-usap silang dalawa para sa future niya bilang head of police. Samantala sa di malaman na rason ay sinabi ni Kyojin kina Shikura na nasa panganib sila Iroha at Shujiro. Narinig ni Kyojin sa kanila ang pangalan ni Gentosai bago sila magmadaling lisanin ang lugar. Nakisaya si Futaba sa fiesta at gumala naman si Iroha. Naspot siya ni Gentosai kaya agad siyang tumakbo. Gayunpaman kahit anong takbo niya ay nasusundan at nasusundan pa rin siya nito.
Tinangka naman niyang magtago pero malakas ang sense nito at nagawa siyang masugatan. Muling tumakbo si Iroha at kalaunan ay nag-decide siyang pumalag na humantong sa pagtusok niya kay Gentosai ngunit na-injure rin siya nito. Biglang bumangon si Gentosai na para bang walang nangyari. Bago siya mapaslang ay dumating si Shikura at sinagip siya. Umeksena rin si Sansuke at nagtulong ang dalawa upang pigilan si Gentosai na ma-reach si Iroha. Gayunpaman ay hindi pa rin sila umubra kaya naman pinatakbo ni Shikura ang dalawa upang harapin si Gentosai na mag-isa. Sa huli ay nagawa niya itong mahiwa bago tuluyang tumakas. Samantala nakita ni Bukotsu si Shujiro at agad itong inatake. Kumitil rin siya ng ilang sibilyan kaya namagitan si Futaba pero muli lang siyang naging pabigat. Hinostage siya ni Bukotsu ngunit kalaunan ay nailigtas siya ni Shujiro. Nagpatuloy ang kanilang laban sa hagdan kung saan gumulong-gulong si Shujiro hanggang sa baba. Napadpad ang kanilang tagisan sa storage ng mga paputok kung saan patuloy nilang winasiwas ang kanilang mga espada habang unti-unting nasisindihan ang mga paputok sa lugar. Nagsasabugan na ang mga ito ngunit patuloy pa rin sila sa paglaban hanggang sa tuluyan ng sumabog ang buong storage. Tumakbo ang dalawa paglabas at nagmadali sa paglusong sa tubig. Sa huling salpukan ay nagawa na ni Shujiro na paslangin si Bukotsu. Nasatisfy ito sa kanyang kamatayan mula sa kamay ni Kokusho the Manslayer. Sa sumunod na araw ay in-update ang mga VIP sa mga kaganapan kagaya ng elimination ni Bukotsu. Pagtapos ay umalis na si Kawaji at nasabihan naman si Okubo na pumayag si Kawaji na makipagkita sa kanya. Kaso lang inambush ni Sakura ang biyahe at sa utos ni Kawaji ay pinaslang niya si Okubo. Nanglumo si Hisoka sa balitang ito at inutusan ng kanyang tauhan na sabihin kay Shujiro na magkita sila sa Tokyo upang magsagawa ng plano. Sa daan ay nakita ni Shujiro si Kawaji na nagpaalala sa kanya ng katrayduran nito noong Boshin War. Nagising si Iroha sa pangangalaga ng kanyang mga kapatid. Napagtanto niya na kailangan talagang magsama-sama ang survivor ng Kyohachi Ryu upang matalo nila si Gentosai. Hinanda na ang ikalawang kabanata ng Kudoko at na-excite naman ang mga VIP dahil puro malalakas na samurai na lang ang natira. Kagaya na lamang ni Toya na tumatawa pa habang kinikitil ang kanyang mga katunggali. Napadaan si Jinroko at hinamon niya ito ng laban ngunit agad itong tumanggi. Nagkita naman sila Fyojin at Gentosai habang natatakot si Shinosuke dahil hindi niya alam ang motibo ng kanyang master.